Collaboration ng Bureau of Immigration at ng ibang mga ahensya para sa kaso ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ating tatalakayin kasama si Miz Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Ma'am Dana, magandang tanghali po.
Magandang tanghali po sa inyo.
Ma'am, eto na. Ano na po ang update sa inyong pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay ng kaso ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo?
Yes, opo, meron po tayong collaboration with the Department of Justice and the National Bureau of Investigation dito po sa pagkakaso kasi alam po natin um, all our agencies po merong kanya-kanyang mga mandato over um, the violations um, that have uh, uh, been uh, na, na ginawa po nitong uh, grupo po ni Mayor Alice Guo. So doon po sa pag, makikipag-ugnayan natin sa kanila, nagkaroon po tayo ng case conference. Eh nakita po natin kung ano yung mga appropriate na maikakaso po sa um, grupong ito. Doon po um, kina uh, Guo, um, particularly bumalik po si Sheila Guo at saka si Cassandra Li Ong. Ang B I po ang nagkaso kay Sheila um, Guo for misrepresentation kasi nakitaan po natin siya ng uh, valid Chinese passport. Um, while the N B I po ang nagkaso kay Cassandra Li Ong for obstruction of justice and other um, violations po na nakita in relation to this case.
Okay, sinabi po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na posibleng patungo si Alice Guo sa sinasabing Golden Triangle. May update o impormasyon po ba tayo tungkol dito, Ma'am Dana?
Yes, doon po sa ating coordination with our counterparts, um, Indonesian Immigration, wala pa pong attempt si Mayor Alice Guo na magtawid border muli mula po nung um, huli niyang pasok noong um, August uh, eighteen. Um, dito naman po sa uh, kapatid niya, wala pa rin pong update doon po kay uh, yung lalaki po niyang kapatid, kay Wesley um, Leal Guo. Um, nakamonitor po tayo and um, uh, kausap po natin yung ating mga counterparts there as well as intelligence um, uh, groups dyan po sa Indonesia para matuntun po at mabantayan po itong mga galaw ng uh, dating Mayor Alice Guo. Um, para pag binalik po siya ng Indonesian authorities dito ay harapin niya po yung mga kaso, patong-patong po na kaso laban sa kanya.
Ma'am Dana, pagpapaliwanagin daw sa Senado ang Bureau of Immigration sa pag-alis ni Alice Guo sa bansa. Ano po ang masasabi ninyo dito?
Yes, dito po sa pag-alis ni Alice Guo, nakikita po natin na hindi po sila nag-undergo ng appropriate proper immigration inspection dito po sa ating mga paliparan or sa mga seaport. Ito po isa sa mga evidences na nakita po natin ay nung pagbalik po nitong si Sheila Leal Guo, yung kapatid po ni Alice Guo. Wala pong um, uh, uh, markings or uh, uh, tatak po ng immigration doon po sa uh, pasaporte ni Sheila Leal Guo, at nakikita po natin na maaring ito rin po ang uh, ginawa na modus nitong um, si uh, Mayor, dating Mayor Alice Guo. Mukha pong they uh, used uh, uh, illegal means para makalabas po ng bansa. Maaring inabuso po nila yung mga areas kung saan wala pong immigration presence to be able to circumvent uh, proper immigration inspection.
Okay. Ah, Ma'am Dana, ano po ang reaksyon niyo doon sa sinabi ng ah, isang senador na um, parang tinago niyo raw o alam niyo raw na umalis na po si ah, Alice Guo, pero hindi niyo raw ah, sinabi sa mga ah, kinauukulan? At nagulat daw po sila.
Um, ito po, yes, there was no intent po to hide the information. Actually, natanggap lang po natin yung information na yon um, around Thursday last week po, nung, um, nung naka, nakaraang linggo, the day, the week before last week. Um, because nung tayo, ang, ang si Commissioner Tansingco po ay nasa Vietnam to attend an ASEAN meeting um, with immigration heads doon. Natanggap po niya ang intelligence information na meron daw pong ticket si uh, Mayor Alice Guo, uh, Cassandra Li Ong, Sheila, and Wesley Guo pabalik po ng Pilipinas galing Singapore. And it, uh, although nung, nung binantayan po, wala pong dumating at hindi po sila nag-board ng eroplano. But it got um, the leadership asking questions na why does she have a ticket from outside the country papasok po ng Pilipinas kung sa records po natin ay nasa loob po siya ng Pilipinas. Kaya po agad-agad, um, Thursday po yun, nalaman po ng ating uh, liderato. Um, kinabukasan po when they had the opportunity, ipinagtanong po doon sa ating mga counterparts na kasama po doon sa pagpupulong if there is information na maaari po nilang i-share about um, the travels of um, uh, Alice Guo in their respective countries. And we received confirmation po na dumating siya sa Malaysia and dumating po siya sa Singapore. But the thing is, the information was highly conflicting and inconsistent po because doon sa records po niya doon sa Malaysia, um, hindi po uh, yung flight number po does not represent a flight number incoming to Malaysia.
And Malaysia is saying that Alice Guo is inside their country. They are confident that Alice Guo is inside their country. While Singapore is also saying that Alice Guo is inside their country. So very conflicting po yung mga information na tanggap ng ating ahensya. Kaya minarapat po muna ng ating liderato na i-verify from um, other reliable sources itong mga impormasyon na ito. But uh, lumabas nga po itong information na to, kinalunisan na kaagad. So ito po ay uh, inilabas na rin ng ating management upang habang umaandar po yung investigation.
Okay, dito naman po sa dalawa niyang kasama na sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong, ano-ano naman po yung mga naging batayan para sa kaso ng deportasyon ni Sheila Guo? At ano po yung potential implications nito sa kanyang pagkuha ng mga pekeng dokumento ng Pilipinas?
Yes, they were returned po um, uh, the other day. Binalik po sila dito ng Indonesian immigration after um, they uh, deemed them as uh, illegal aliens dahil napag-alaman po ng Indonesian immigration na may mga kinakaharap po silang kaso at uh, issues dito sa bansa. Kaya sila po ay ibinalik dito. And upon their return, um, si Sheila po ay inaresto ng Bureau of Immigration for um, at kinasuhan po ng uh, deportation case for undesirability as well as misrepresentation kasi kagaya po ng nabanggit ko kanina, meron siyang hawak na Chinese passport. So yung Chinese passport po niya na hawak ay may ibang pangalan, may ibang date of birth, and entirely different identity from the Sheila Leal Guo born in the Philippines na una po niyang pinapakita. So it um, it uh, shows po that her Philippine documents could have been fraudulently acquired. Um, yun po ang ikinaso natin um, kay Sheila kasi nakita po natin na yung kanyang mga dokumento na nagsasabi na siya ay Pilipino ay mukhang um, hindi po kinuha sa tamang mga pamamaraan. At siya po talaga ay isang Chinese national as evidenced by her valid Chinese passport. As to the case po of Cassandra Li Ong, um, wala pong immigration case na ikinaso sa kanya because she is a Filipino po as per checking. But um, uh, ang N B I naman po ang nag-take custody sa kanya um, because may mga kinaso din po sa kanya related to um, this incident.
So, Ma'am Dana, bukod po dyan, ano po yung susunod na hakbang sa legal process nila Sheila Guo at Cassandra Li Ong ah, dito sa bansa at ah, nasa kaninong kustodiya na sila sa ngayon?
Yes, ngayon po nandun po sila sa kustodiya ng N B I kung saan po sila mananatili.
Up until ipatawag po sila ng uh, Kongreso, pati po ng Senado sa mga susunod po na hearings, because I believe hinahanap din po sila ng both um, uh, uh, the House of Representatives and um, the Senate para po sa kanilang mga investigation in aid of legislation. But ang uh, meron po tayong legal custody also with um, Sheila Leal Guo. Um, aandar po ang kanyang deportation case, pero hindi po muna tayo makakapag-implement ng deportation kahit mauna po ang resulta ng deportation case because there are still um, uh, cases and other accountabilities that she has to face here in the Philippines. Ganun po kasi ang patakaran natin, kung meron po silang pending na kaso dito sa Pilipinas, kailangan po muna nilang tapusin iyon. Halimbawa po, if the court orders her to serve time here in the Philippines, she has to finish that po. She has to serve time po before we can implement any deportation para makuha po ng ating uh, gobyerno ang full effect of justice.
Okay, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan na nakatutok din sa mga susunod po na magaganap sa isyong ito.
Yes, sa atin po maka- mga kababayan, makakaasa po kayo na marami pa pong parating na updates about this case. Uh, tinututukan po natin itong maigi and um, we are in close coordination with Indonesian counterparts as well as counterparts natin um, from other um, uh, countries, yung mga intelligence agencies po dyan. At hindi po natin hahayaan na abusuhin po ng mga illegal aliens ang ating sistema, i-circumvent po ang proper immigration inspection. Tutugisin po natin itong mga illegal aliens na to na umaabuso po sa atin. At aalamin po natin kung sino yung mga complicit, kung sino po yung mga tumulong, yung mga nag-harbor, nag-assist po at uh, uh, nag, uh, nag-aid dito po sa illegal po na pag-alis uh, ni Mayor Alice Guo at ng kanyang mga kapatid.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Miz Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration.